Tingnan ninyo sa Genesis three verse nine. Nang magkasala ang unang tao, sinong hinanap ng Diyos? Where are you? Sino? Si Adan. Sino ang kinuwestiyon ng Diyos? Anong nangyari? Si Adan. Kung nagalit man ng Diyos dyan, sinong pinagalitan ng Diyos? Si Adan. Eto, sino ba ang unang kumain ng prutas na ipinagbabawal na kanin? Si Eva! Inalok lang niya si Adan. Kaya nga, maintindihan mo siguro yung reaksyon ni Adan. Ba't ako? Yung babae, siya nag-alok sa akin. Pero isipin po ninyo, ha? Sinong unang hinanap? Sinong unang kinustyon? Sinong unang parang pinagsabihan? Si Adan! Hindi kaya mga ama, mga asawa, mga mister diyan, kapag nagka-problema sa pamilya, kapag halos maloka na yung misis mo sapagkat walang maharamdamang suporta mula sa iyo, kapag nahihirapan na siya kasi pinagpapalit mo, sinasaktan mo, kapag nawawala na siya sa wisyo, sa tamang pag-iisip niya dahil sa problemang binibigay mo, kapag ang mga anak mo ay hindi lumaking maayos, nag-aaway-away pa, kapatid, buhay ka pa, kahit nasa kabilang buhay ka na, sa palagay ko, ikaw pa rin ang hahanapin ng Diyos at tatanungin, nasan ka? Anong ginawa mo? Anong kasalanan mo? Ba't nagkaganyan ang pamilya mo? Ikaw kasi ang ulo ng pamilya, the head of the family. Ang katawan mabubuhay ng walang kamay, ng walang paa, pero hindi ng walang ulo. Patay ang katawan na walang ulo. Ang simbahan parang katawan. Ang tahanan natin parang munting katawan. Sinabi ni Saint Paul yan, kapag hindi ka nagpapakatino bilang ulo ng pamilya mo, pinapatay mo ang pamilya mo. Ikaw ang haligi ng tahanan bago magkaroon ng pinto, ng bintana, bago magkaroon ng bubong, bago magkaroon ng anumang dekorasyon, haligi muna. Bago mabuo ang pangarap na tahanan, haligi muna. Bago bumuo ng pangarap ang misis mo, bago mangarap ang mga anak mo, sana ganito, sana ganon. Ikaw muna. Sa'yo sila magtatayo ng pangarap nila. Paano sila mangangarap kung hindi ka tumutupad sa iyong obligasyon? Don't get it wrong. Kahit wala ka, kahit irresponsable ka, kakayanin nila. Pero wag mong iisipin, kaya talaga nila. Kakayanin nila in a sense, wala silang choice kundi kayanin na lang talaga. Pero wag mong isipin, kaya talaga nila. Kinakaya lang nila sapagkat ayaw mong samahan sila. Pero wag mong iisipin na kahit isang sandali, hindi nila naisip, sana nandun ka. Eh kung yung patay nga, iniisip, sana nandito pa. Eh yun patay na.
Matatanggap na yun kahit papaano lang, di ba? Pero yung ikaw ay buhay, tapos makikita ka nila sa piling pa ng iba. Huwag mong isipin hindi ka nila hinahanap. Huwag mong isipin na hindi nila sinasabi, sana nagpakatino ang aming ama. Eh kung ang Diyos nga hanapin ka, sila pa ba? Kung gusto mong maging ama na ipagkakapuri ng iyong pamilya, sa kahit kanino at sa kahit saan, kahit nagipit sa pera, ito tatay ko. Kahit mayaman kayo, proud pa rin ako sa tatay ko. Kung gusto mo ng isang ama na kung meron kang anak na lalaki, ikaw ang magiging pinakamodel. Gusto ko maging tatay ko. Kung ikaw ang isang ama na meron kang anak na babae, na ikaw ang magiging standard niya. Gusto ko pag nag-asawa ako katulad ng tatay ko. Gusto mo ba na mag-asawa na lang yung anak mong babae ng kahit sino, sapagkat ikaw kahit ano ka na lang din? Ang dumating sa buhay mo, nasanay siya sa'yo na binubugbog mo yung nanay niya. So gusto mo, ma-immune siya doon, na kapag nagkaasawa siya, ganun din ang mangyayari sa kanya. Yung mga nangyayari sa mga anak ng mga tatay na irresponsable, hindi yun karma. Yun ay yung nakikita ng mga anak ninyo na nai-immune sila, na parang I don't deserve this kind of guy, I don't deserve this kind of girl, I don't deserve the best guy, the best girl. Okay na kasi ganun yung tatay ko. Kung gusto mo na isang ama na ikaw ay yung kahit mauna ka sa mismo, pero mahihirapan siya na makakita ng katulad mo, dapat lahat ng sinabi kong yon nasa sayo. Hirap, di ba? Kaya nga sa atin dalawa, pari ako, you call me father, mas mahirap ang kalagayan mo. Ako sa kahit anong ganda ng sermon ko, kung hindi mo sundin, kung mapariwara ka pa rin, ano sa akin? Pero kapag ikaw ay mayroong anak na napariwara dahil sa'yo, kahit sa kabilang buhay, hindi ka patatahimikin ng kalooban mo. Mahirap talaga maging isang tunay na ama. Pero the moment you commit yourself to God, Lord, gusto kong maging ama na ipagkakapuri ng asawa ko, ng mga anak ko. God will help you. By all means, He will help you. Isipin po ninyo sa Ebanghelyo, ordinaryong tao, mga disipulo, pero binigyan ng kapangyarihan ng Panginoon upang makapagpalayas ng demonyo, makapagpagaling kahit anong sakit ng tao, makabuhay ng patay. Bakit? Nagpagamit sila sa Diyos.
Marami kang hinihiling sa Diyos na hindi niya hinihingi. Nasa Biblia, hindi ko lang maalala kung saan, hindi diringgin ng Diyos ang panalangin ng isang mister na malupit sa kanyang asawa. Ngayon, kung mananalangin ka ngayon sa Panginoon, Panginoon, I commit myself. Ano man ang palsong pag-uugali ko bilang ama, gusto kong mabago na. Tulungan mo ko. Sinasabi ko sa iyo, magkukumahog ang Diyos na tulungan ka. Ako nga, hindi niya pinabayaan dito eh, sa simbahang ito. May naalala ba kayong paring nagutom? Wala. So kung yung pare na father ng parokya, hindi niya pinababayaan, eh mas mahirap yung kalagayan bilang father ng pamilya. Mas lalo kanyang hindi pababayaan. Inisip mo ba, yung mga iniwan ng mister, either sumakabilang buhay o sumakabilang bahay, yung misis, talagang ginawa niya ang lahat para maitaguyod ang mga anak niya. Yung panganay na anak, ginawa ang lahat ng pagsisikap para maitaguyod niya, sapagkat wala na ang tatay nila. Pinabayaan ba ng Diyos? May kilala kang pinabayaan ng Diyos? Wala! Mas lalong hindi ka niya pababayaan kung ikaw bilang ama, you will fulfill your role as true father for your family. Hindi ka niya pababayaan. Kasi ikaw yung magiging mukha niya sa iyong pamilya. Kasi kung mahal mo pamilya mo, mas mahal niya. Kaya masasaktan siya kapag naging pabaya ka. Kasi ikaw ang inilagay niya dyan talaga upang maging ulo at haligi. You commit yourself to God. Ano man ang pagkukulang mo ngayon, hindi pa huli ang lahat. Ano man ang pagkukulang mo, hindi pa huli ang lahat. You commit yourself to God.